Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa krimen na nangyari sa bansang Australia. Siya ang kauna-unang babae na kinasuhan ng life imprisonment without the possibility of parole sa kasaysayan ng bansang Australia dahil sa pagpatay niya sa kanyang partner at niluto niya pa ito upang ipakain sa kanyang mga anak. Kamusta? Welcome sa aking channel na kung saan aking ibabahagi ang mga totoong kwentong krimen. Ang bawat kwento ay aking inaral base sa mga sources ng kwentong aking napiling ibahagi sa aking tagapakinig. Sinisiguro ko po na maayos kong naibabahagi ang bawat kwento na may respeto sa pamilya ng biktima at ng dawit sa kaso.
Warning, some viewers may find the following footage deeply disturbing.
Siya si Katherine Mary Knight na ipinanganak noong October twenty-four, nineteen fifty-five. Ito ay may mapait na kabataan dahil sa kanyang mga magulang na lulong sa bisyo ng pag-inom. Bukod sa magulang nito na mga lasinggero, lagi din itong nakakanti ng mga nakakatanda niyang kapatid. Pinangingilagan din sila ng mga tao sa kanilang lugar dahil ayaw nila sa pamilya ni Katherine. Ngunit, sa kabila ng dinanas nito sa kanyang mga magulang, positibo pa rin siya na dadating ang araw na makakabuo siya ng sarili niyang pamilya. Nung nagdalaga na ito at pumasok sa mga relasyon, agad din ito nagtapos dahil hindi niya alam kung paano ang maging maayos na partner dahil marahil hindi niya nakita ito sa kanyang mga magulang. Nakilala ni Katherine si David Kellett. Kilala itong si David bilang isang lasinggero, ngunit hindi ito naging hadlang para sa relasyon nilang dalawa. Taong nineteen seventy-six nang maikasal ang dalawa dahil sa pamimilit di umano ni Katherine na pakasalan siya. Isang araw, pinayuhan ng ina ni Katherine si David na mag-ingat di umano ito sa kanyang anak dahil pag nagkataon, si Katherine din mismo ang papatay sa kanya. Ika ng ina ni Katherine na maluwag daw ang tornilyo nito sa utak. Hindi naman ito pinansin ni David at kalaunan ay itinuloy pa nito ang kasal nila. Kinagabihan pagkatapos ng kanilang kasal, habang natutulog si David, nagising na lang ito dahil sa pananakal ni Katherine sa kanya. Nagalit kasi si Katherine dahil tatlong rounds lang di umano ang nangyari sa kanilang dalawa. Kinumpara pa nito ang gabi ng kasal ng kanyang mga magulang na umabot daw ng sampung beses. Ang pagsasama ni Katherine at David ay hindi maganda dahil bukod sa lasenggo si David, si Katherine naman ay isang sadista. Nagdadalang tao noon si Katherine noong napalo niya ng frying pan sa ulo si David dahil late ito nakauwi ng bahay. Sinunog rin nito ang mga damit at sapatos ng asawa. Nakatakbo pa si David papunta sa kanilang kapitbahay bago ito hinimatay at dinala sa bahay pagamutan. Nagtamo ito ng severe fracture sa kanyang bungo. Nagmakaawa naman si Katherine upang hindi siya masampahan ng kaso ni David. Ngunit matapos maipanganak ang kanyang panganay, iniwan ni David si Katherine para sumama sa ibang babae. Sa mga sumunod na araw, nagpunta sa publikong lugar si Katherine at doon naglabas ng kanyang sama ng loob. Hinambalos nito ang stroller ng kanyang anak at sabi ng mga nakasaksi, inakala daw nila natitilapon ang kanyang anak na kasalukuyang natutulog sa loob ng stroller. Pinadala ito sa mental hospital dahil sa mga panahong yon, siya pala ay nakakaranas ng postpartum depression. Ibinunyag ng mga nurse na minsan daw nitong nabanggit na hahanapin niya ang mekaniko na gumawa ng sasakyan ni David dahil ayon sa kanya, dahil daw sa pag-ayos ng mekaniko sa sasakyan ni David kaya daw sila iniwan o nakaalis ito sa kanilang tahanan. Ibinunyag din ng mga nurse na nagbanta itong papatayin si David at ang kanyang ina oras na mahanap niya ito. Noong nakalabas ito ng ospital, dinala niya ang kanyang nooy dalawang buwang sanggol at iniwan sa gitna ng riles ng tren. Buti na lang at may nakakita kaya agad na iligtas ang bata bago pa man dumating ang bumubulusok na tren. Noong narinig ni David ang kwento sa mga nangyari kay Katherine, naawa ito sa kanya at agad naman nakipagbalikan sa kanya upang suportahan ang asawa. Ngunit isang insidente ang maging daan upang tuluyan ng makawala si David sa sadistang si Katherine. Nasaksak ni Katherine si David sa tiyan gamit ang gunting. Dahil sa takot ni David para sa kanyang buhay, tuluyan na ngang iniwan si Katherine. Sa edad na kwarenta anyos, nakilala naman ni Katherine si John Price. Si John Price ang muling magpapatibok ng puso ni Katherine. Nagustuhan niya si John dahil mabait ito sa kanya. Naintindihan siya nito at tanggap ang nakaraan niya. Palagi itong nakasuporta sa kanya at ramdam na ramdam niya na mahal siya ni John. Si John ay kilala ng kanyang mga kaibigan at katrabaho bilang mabait at masipag. Kilala din ito sa kanilang lugar na matulungin, makwela at magaan kasama. Sa kabila ng hilig nito sa pag-inom, siya naman ay isang responsibilidad na ama sa kanyang mga anak. Hiwalay ito sa kanyang unang asawa bago niya nakilala si Katherine. Dahil maayos naman ang nabuo nilang relasyon, nagdesisyon sila na magsama na sa isang bubong. Si John ay may tatlong anak sa una nitong asawa na kasama nitong nakatira sa kanyang bahay. Hindi naman nahirapan si Katherine dahil nagustuhan naman siya ng mga anak ni John. Sobrang saya ni Katherine ng mga panahong yun dahil para sa kanya, matutupad na ang pangarap niya na makabuo ng masayang pamilya. Kalaunan ay nagkaanak din sila ni John. Akala niya nung una, perpekto ng pamilyang meron siya. Ngunit hanggang simula lang pala ang lahat. Nagbago ang lahat noong tinanong ni Katherine si John kung may balak ba itong pakasalan siya. Palagi niya kasing pinipilit si John na pakasalan siya, ngunit prangkahan naman itong sinasagot ni John na ayaw niya nang maikasal ulit.
Ika nga ni John, parehas naman silang dumanas na maikasal ngunit hindi naman ito naging maayos kaya para sa kanya wala nang silbi ang maikasal pa. Ito ang naging dahilan kung bakit biglang nagbago ang pakikitungo nito kay John. Lumabas na ang kanyang tunay na ugali at madalas na silang nag-aaway. At umabot na naman ito sa pagiging pisikal ni Katherine. Inisip ni Katherine na ginagamit na siya ni John dahil wala naman itong balak na pakasalan siya. Naghalughog pa ito sa mga gamit ni John at nakita nito ang will na nakapangalan sa dati nitong asawa at kanyang mga anak. Pebrero taong two thousand nang nagkaroon ng malalang pagtatalo ang dalawa na umabot sa pananaksak. Sinaksak ni Katherine si John sa dibdib. Nagsampa ng reklamo si John at nag-request ng restraining order dahil sa pangangamba nito para sa buhay nila ng mga anak niya. Pinagbigyan naman siya sa hiling niya ngunit kailangan niya pang mag-antay ng tatlong linggo bago mai-release ang kanyang request. Habang nag-aantay ito, nabanggit ni John sa kanyang mga kaibigan at bagong katrabaho kung ano ang ginawa ni Katherine sa kanya. Pinayuhan naman ito na layuan na siya dahil hindi lang pananaksak ang ginawa nito. Naging dahilan din ito upang matanggal si John sa trabaho na pinapasukan niya sa loob ng labing pitong taon. Gumawa kasi ng video si Katherine na sinisira ang mga first aid kit ni John sa trabaho at sinend niya pa ito sa boss ni John. Ayaw man ito na tanggalin si John dahil sa tagal na nito sa kanilang kumpanya, wala ring nagawa ang boss kundi tanggalin siya dahil sa pulisiya nila ito ay mali. Isang araw bago mangyari ang krimen, nabanggit nito sa kanyang mga katrabaho na kapag hindi siya nakapasok sa trabaho kinabukasan, ibig sabihin pinatay na siya ni Katherine. Nag-alala naman ng mga ito at pinigilan nila si John na umuwi. Ngunit nagpumilit pa rin ito dahil nag-aalala siya na baka pagbalingan naman ni Katherine ang kanilang mga anak. Bago ito tuluyang nakauwi, dumaan muna siya sa kanyang kapitbahay para makipag-inuman. Noong makauwi ito, agad niyang napansin na wala sa bahay ang kanilang mga anak. Pinapunta pala ito ni Katherine sa kanilang kaibigan para doon matulog o magpalipas ng gabi. Wala din si Katherine noong nakauwi si John. Umalis din pala ito ng bahay, ngunit bago ito umalis, naglinis muna siya ng bahay at naghanda pa ng pagkain para sa kanila ni John. Nakaidip naman si John habang nanonood ng T V sa kanilang sala bago mag alas onse ng gabi. Ngunit sa hindi inaasahan, dumating naman si Katherine at tumabi pa ito sa natutulog na si John. Nanood muna saglit at maya-maya lang, bumangon din agad ito at naligo. Nagbihis din ito ng itim na damit panloob upang akitin si John sa mga oras na yon. Ginising niya si John at doon ay may nangyari na nga sa kanilang dalawa dahil marahil na rin na ito ang normal nilang gawain pagkatapos nilang mag-away. Dahil sa pagod, agad namang nakatulog si John pagkatapos. Habang mahimbing na natutulog si John, nagising na lang ito dahil inuulan na siya ng saksak ni Katherine.
Sinubukan niya pang tumakas, ngunit ayon sa investigador, agad itong nahabol ni Katherine, kaya ito ay nagtamo ng tatlumput pitong beses na saksak sa buo niyang katawan. Hindi pa dito nagtatapos ang lahat. Kung inakala niyong yun na ang pinakamasalimuot na dinanas ni John, may mas malala pa palang kayang gawin itong si Katherine. Ang kasunod na pangyayari ay sobrang sensitibo. Matapos niyang pagsasaksakin si John, binalatan niya ito, pinugutan ng ulo. Pinaghiwa-hiwalay nito ang parte ng kanyang katawan, kasama na rin ang kanyang mga laman loob. Ang masaklap pa dito, kumuha ito ng patatas, karot, pumpkin, beetroot, zucchini, cabbage, yellow squash. Naglagay ng tubig sa isang malaking kaldero. Nagsindi ng kalan at niluto ang pira-pirasong katawan ni John dahil balak pa nitong ipakain sa kanyang mga anak. Dumating na nga ang araw na pinangangambahan ng kanyang mga katrabaho. Hindi nakapasok ng trabaho si John kaya pinuntahan agad nila ito. Pagdating nila sa bahay ni John, kinatok nilang pintuan, ngunit kahit anong katok nila, parang walang nakarinig dahil walang sumasagot. Para po sa kaalaman ng lahat, sa bansang Australia, mayroon po silang tinatawag na welfare check. Oras na hindi ka nakapasok sa trabaho o sa iyong eskwela, sa araw na hindi ka naman nagpaalam na lumiban, ikaw po ay subject para i-welfare check ng mga pulis oras na hindi ka matawagan o makontak ng iyong boss at ng iyong guro. Ang dahilan po nito ay upang masiguro na ikaw ay ligtas o nasa maayos na kalagayan sa mga oras na yon. Balik po tayo sa kwento. Dahil walang sumasagot sa loob ng bahay, tumawag ang mga ito ng pulis upang makahingi ng tulong. Ang sasakyan kasi ni John ay nakaparada lang sa labas, kaya siguradong sigurado sila na natutulog o nasa loob lang ng bahay si John. Pagdating ng mga pulis, naisipin nilang silipin ang maliit na siwang sa mailbox ni John. May nakita itong parang kurtina na kulay pula, kaya napagdesisyonan na nilang pasukin ang bahay ni John. Pwersahan na nilang binuksan ang bahay sa paraan ng pagsipa ng pintuan. Nung dumating ang mga detective, inilarawan nito ang amoy sa bahay ni John. Ika nga nila, sobrang bango daw ng naaamoy nila sa mga oras na yon. Yun bang parang luto ng pagkain ng nanay mo tuwing uwi ka ng bahay. Doon na tumambad ang dugo sa sahig. Nakita din nila ang balat ni John na nakasabit sa isang meat hook na ayon sa kanila, bagong-bago pa ito at parang sinadya lang ilagay para sa pagkakataong yun. Ayon sa mga pulis, sobrang perpekto daw na pagkatanggal ng balat ni John.
Alam na alam kasi ni Katherine ang kanyang ginagawa dahil labing-sais anyos pa lang ito mula nung nagtrabaho ito bilang isang butcher sa isang slaughterhouse na ayon sa mga pulis, ito daw talaga ang dream job ni Katherine noon pa man. Pagkatapos nitong mabalatan si John, pinugutan niya ito ng ulo. Ayon sa mga detective, mayroon na rin nakahandang dalawang plato ng pagkain na may nakasulat na pangalan sa dalawa nilang anak. Nung binuksan nila yung kaldero, doon nila nakita ang ulo ni John. At sa oven naman, doon din nila nakita ang ibang pangparte ng kanyang katawan. Natagpuan din sa likod ng bahay ni John ang isang plato na puno ng pagkain. Ayon sa mga pulis, tinangka din daw kasing kainin ni Katherine ang niluto niya. Ngunit, hindi niya ito kinaya kaya itinapon niya na lang sa labas ng bahay. Nakita din nilang nakabulagta si Katherine sa kwarto nito at pinaghihinalaang nagtangka itong tapusin ang kanyang buhay upang makatakas sa kanyang nagawang kasalanan. Agad naman itong dinala sa ospital upang maagapan. Agad din itong inaresto dahil sa krimen. Noong nililitis ang kaso, nagtangka pa itong magpanggap na may sakit sa pag-iisip. Sinabi niya rin na wala siyang maalala sa mga panahong iyon. Ngunit, sa kabila ng mga depensa ni Katherine sa hukuman, hindi siya nagtagumpay dahil hinding hindi siya nakitaan ng pagsisisi kaya itinuloy pa rin ang kaso. Siya ay kinasuhan ng manslaughter or murder. Hinatulan ito ng life imprisonment at habang binabasa ang kanyang hatol sa harap ng korte, ang papel nito ay tinatakan ng mga katagang definitely never to be released upang masiguro na hinding-hindi na ito makakalabas pa ng kulungan habang buhay. Ito ang kauna-unahang pangyayari sa bansang Australia na nagbigay ng napakabigat na hatol sa kasaysayan ng kanilang batas kung ang pagbabasehan natin ay ang tinatak o ang minarka sa kanyang record. Dahil dito, si Katherine Mary Knight din ang kauna-unahang babaeng hinatulan ng panghabang buhay na pagkabilanggo sa kasaysayan ng bansang Australia. Masaklap ang naranasan nitong buhay sa kanyang kabataan, ngunit masaklap din ang inabot ng mga taong tunay na nagmamahal sa kanya. Sa mga panahong to, kasalukuyan pa rin ngayong nakakulong si Katherine sa bilangguan. Maraming salamat sa pakikinig sa ating kwento ngayong araw. Huwag kalimutan mag-follow at mag-subscribe para sa mga susunod na totoong kwentong krimen.